Ito na mga kabukid. Kanina lamang ay nakikita ko pa lamang ang sinyalis na malapit na siyang umanak. Ilang oras lang ang nakalipas. Ito na siya oh. Yan. Nakaraos din siya ng maayos. Yan ang lubos nating ipinagpapasalamat. Dininig ng Poong Maykapal ang ating dalangin na sana ay makaraos siya ng maayos. Ayan na oh, mga kabukid oh. Ayan na ang kanyang anak, lumabas na. Inabot pa man din sa tubig. Mabuti na lang at naagapan natin. Naka-alerto tayo. Pinatubog ko kasi ano kanina. Pinatubog ko siya kanina. Ayun, inabot sa tubugan. Mabuti na lang at nakabantay din ako. Ayan. Hindi pa nakakalabas yung ano niya, yung inunan. Hindi pa nakakalabas. Ayan oh. Hindi pa nakakalabas. Isa pa sa antabayanan natin yan. Ah.